Ito yung ating mga pukyutan. Yan, mga lukutan. Ito yung ating mulberry, bonsai. Bonsai na mulberry. Madami ng bunga. May mga hinog na. Ayan, madaming bunga siya. At yung ating mga lukutan, mga strong colony na. Yan, oh. Yung mga lukutan. Pwede na itong puhagin. Tayo nakapag-split na. Meron na tayong pito. Mga strong na yan lahat. Yan, meron tayo. At naroon pa yung dalawa sa may kabila ng ating bahay. Paparami tayo nito dahil maganda ring alaga, low maintenance, hindi naman siya alagain. At pwede tayong kumita dito. Maraming pakinabang na makukuha dito sa ating lukutan. Lalo yung ating mga honey na makukuha dito ay masustansya.